Ayan si Uwan. Hapit na moabot si Uwan. Nag-umpisa na. Kasi hapon na. Yan. Sana hindi naman matagtag yung aking orchids. Sayang naman. Tapos yung aking gumamela. Tapos yan pang aking bulaklak. Tapos yan ang aking alugbati. Malapit na ako makagulay. Ayan yung aking halaman. Ayan, dami kong halaman mga friend. Ayan, palmera ko. Ayan. Yung aking palmera. Ayan, dahon ng talbos ng kamote. Yan, nilagay ko lang sa paso. Makagulay na ako mga friend. Yan pa, oh. Yan ang aking talbos. Yan, snake plant. Yan pang aking ano. Tapos dahon Maria. Ayan mga friend, update ko lang kayo sa aking halaman. Sana hindi masira to sa bagyong uwan. Yung aking orchids. Ayan pa yung aking talbos ng kamote. Ayan. Tapos yung aking rose. Sana hindi mahulog yung rose ko ni Uwan. Kasi sayang. Ayan. Yan ang aking halaman. Ayan mga friend. Galing pa naman sa Bisaya to dala ko. Yan ang aking oregano. Yan, mga oregano ko yan mga friend oh. Yan ang aking oregano. Dami kong oregano. Yan yung oregano. Ang dami yan mga friend. Daming manghingi yan. Gamot sa ubo yung oregano. Yan ang aking mga halaman. Si Uwan darating na. Ingat tayo lahat mga friend.